Kaibigang unggoy at aso. Ayan guys. Sila po yung matalik na magkaibigan. Yan, naglalaro po silang dalawa. Ayan, di ba? Matalik pong magkaibigan yung dalawa na yan. Ayan. Kita nyo naman. Di ba? Madalang yung ganyang magkaibigang unggoy at aso nagkakagatan, no? Di ba? Ayan, no? Di ba? Yang magkaibigang aso at unggoy hindi nag-aaway. Ayan, magkasama sila, oh, di ba? Oh, ayan. Sila po ay magkaibigang dalawa, matalik magpa- magkaibigan yan guys. Oh. Mm. Matalik na magkaibigan yan guys. Ayan, naglalaro silang dalawa. Ayan, di ba? Oh. So syempre, hindi sila nag-aaway. Ganyan lang sila talaga silang dalawa. Oh, ganyan lang talaga silang dalawa. Magka syempre, naglalaro sila, ganyan lang silang dalawa. Oh, ayan. Nanggigil na siya, oh. Ayan, di ba? Oh. Oh. Yan lang ang mga harutan nilang dalawa, magkaibigang ano. Oh. So, ayan lang guys. Maraming salamat.